Mga idol, huwag tayong masyadong mayabang. Huwag din tayong masyadong magiging maangas. Lagi po nating tandaan, pare-pareho lang po tayo ng mga nagtatrabaho. Pare-pareho lang po tayo na may mga pamilyang sinusuportahan. Pare-pareho lang po tayo na mayroong mga taong umaasa sa atin ng tulong pinansyal. Lalong-lalo na yung mga pamilya natin. Ngayon, bakit kailangan nating api-apihin yung mga kasama natin sa security, lalong-lalo na yung mga bagong salpa, asalta sa ating detachment? Dahil ba sa matagal na kayo? Dahil ba sa nang ugat na kayo rito? Kaya ang akala nyo sarili nyo, hari-hari na rin kayo dito, kaya pag may mga bagong dating, hindi nyo pinapakikitunguhan ng maayos kasi ang katwiran nyo, yung bago yung makikisama sa inyo. Anong klase ba naman yan? Ganun ba yung turo sa inyo? Na pagka may bagong salta sa detachment, eh, uutos-utusan nyo na lang? Kukutos-kutusan nyo na lang pag hindi sumunod sa iyo, sisigaw-sigawan mo? Kung ikaw, tatanungin ko, kung ikaw sa kalagayan niya, anong pakiramdam at ano yung mararamdaman mo pag ginawa nila sa'yo yan? Ika nga sabi ng iba, huwag mong gawin sa iba ang ayaw mong gawin nila sa'yo. Dapat alam mo yon. Nakakainis lang kasi nga, bakit merong mga ganyang mga officer, no? Tsaka mga kasama sa security industry na masyadong mayayabang. Dapat hindi ganon. Pag may bagong salta sa detachment nyo, mahalin nyo, ingatan nyo, alagaan nyo. No, pakikisamahan nyo. Since bago yan dyan, pakisamahan nyo, kayo makikisama kasi kayo yung masigit na nakakaalam kung ano meron dyan sa detachment nyo. Pero bakit kailangan ipamukha nyo sa kanya na wala siyang alam? Paano yan matututo kung hindi mo tuturuan? Kaya nga kayo nandyan eh. Kaya nga kayo nandyan ang mga matatagal na dahil kayo yung magtuturo sa mga baguhan para matuto sila. Bakit ikaw? Nung bago ka ba, alam mo na lahat? Di ba tinuruan ka din? Dapat alam mo yun. Lahat tayo nagsisimula sa walang alam. Kailan dahil sa mga kasama at nagturo sa'yo, mga kasama natin na gusto matuto ka at tinuruan ka, kaya ka natuto ngayon, yung knowledge na nandyan sa'yo, ituro mo sa mga baguhan. Hindi yung iyayabang mo dun sa bago. Anong klaseng tao ka? Lagi mong tandaan, hindi ka natututo kung walang may nagturo sa'yo. Di ba? Kaya dapat alalahanin niyo mga idol, huwag tayong masyadong mayabang, huwag tayong masyadong magiging ungas. Mas maganda na yung marami kang kaibigan, marami kang natulungan, marami kang naturuan, kaysa marami kang kaaway. Mas lalong kikitid yung daanan mo. Ako, marami nga nagsabing mayabang ako. Totoo naman yun. Mayabang naman talaga ako magsalita. Mayabang din ako maglakad. Pero di nila alam kung ano totoong laman ng puso ko. Ika nga sabi sa Bible, di ba? God looketh not in the outside appearance, but God looks in the heart. Yun yung mahalaga. Kung ano yung pagkakilala nyo sa akin, kung ano man yung tingin nyo sa akin. Tingin nyo lang yun at akala nyo lang yun. Di nyo naman ako nakasama eh.
Di ba? Kaya ito, paalala lang sa inyo mga idol, sana naman, no, huwag niyo namang api-apihin yung mga kasamang bagong salta dyan sa detachment ninyo. Turuan ninyo para matuto. Huwag niyo apihin. Pakiusap.